Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo ay may isang mag-ina. Ang anak ay si Pinang, isang dalagang maganda, ngunit tamad at walang tiyaga. Kahit simpleng gawain tulad ng pagluluto, paglalaba o paghahanap ng gamit ay ayaw niyang gawin. Lagi niyang inaasa sa kanyang ina ang lahat. Isang araw, nagkasakit ang kanyang ina at hindi makakilos. Kaya inutusan niya si Pinang, "Anak, magluto ka ng hapunan at hanapin mo ang mga gamit ko sa kusina." Ngunit reklamo ng reklamo si Pinang. "Ina, saan ba naroon ang sandok? Nasaan ba ang kawali? Nasaan ba ang asin?" Naiinis na ang ina dahil palagi na lamang nagtatanong ang anak at hindi man lang nagsisikap maghanap. Sa sobrang inis, nasabi niya, "Kung maaari lang ay magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang lahat ng hinahanap mo nang hindi ka na nagtatanong." Kinabukasan, nawala si Pinang. Hinanap ng ina ang kanyang anak, ngunit wala na ito. Sa halip, tumubo sa kanilang bakuran ang isang halaman na may bunga na dilaw, matamis at may maraming mata. Tinawag itong Pinya, hango sa pangalan ni Pinang. Aral ng alamat, huwag maging tamad at aasa lamang sa iba. Matutong magsikap at magtiyaga. Maging mapagmasid at huwag reklamo ng reklamo.